Ako si Tiger Look. Mukhang laging galit, pero masaya. Welcome to the jungle, mga ka-Tiger. Ngayong araw nga nandito ako sa Taytay Tiangge para mamili ng mga paborito kong damit. Tamang lakad-lakad nga lang muna rito para hanapin yung mga paborito kong damit na bibilhin ko ngayon. Nakita ko rito to, ang ganda oh. Jacket ni Kokey. Maganda yung tela niya, manipis. Tsak na giginawin kayo kahit suot niyo to. Meron nga din pala rito, ayun oh, iba't ibang uri ng maskara. Maraming sizes yan, kasyang-kasya sa mata. Sa kakalakad ko nga, may natanaw ako. Ayun, sandong pangtanga. Kaya dali-dali ko siyang nilapitan para makita yung mga design niya. At ito na nga sa malapitan yung mga sandong pantanga. Medyo maganda naman siya. Magmumukha ka talagang tanga kung itong susuotin mo sa mga birthday party. Hindi ko muna binili yun kasi naglakad-lakad pa ako at ayun na nga, may nakita naman ako rito. Ito, short na pang tukmol. Ang gaganda rin at talagang magmumukha ang tukmol lalo na pagtiternohan mo siya ng mahabang medyas. Yung hanggang hita. Dali-dali ko na nga nilapitan yung mga short na pantukmol na nandito sa may bangketa. Ayan, sinukat-sukat ko na kung kasya ba sa akin. Ang astig! Ang gaganda, tamang-tama sa mukha kong pang-ungas. Lalo na tong color blue na to. Parang mas bagay sa leeg ilagay ito kaysa gawing shirt. Medyo napasimangot nga pala ako rito kasi mukhang aagawan ako rito ng isang customer kaya umalis na lang ako. Hindi na ako bumili ron, tsak naman na may mabibili pa ako rito sa may Taytay Tiangge. Marami naman tindang shirt na pantukmol dito. Kagaya nitong mga to, di ba? Ang gaganda. Pwede kang bumili ng iba't ibang kulay niyan, Monday to Sunday ka agad. Para nakashort kang pantukmol ng isang linggo, di ba? Halloween na yata rito sa may Taytay Tiangge kasi ayun, ang daming manananggal. Kahit saan ako lumingon may manananggal. Sobrang dami kang mapagpipilian dito ng mga sandong pangbaduy, tsaka sandong pantomboy at mga shirt na pantanga at pantukmol. Basta magtsatsaga ka lang maghanap, makakahanap ka rin ng maganda. Ito pa guys, ang ganda oh, ang daming kulay ng six pangit. Ang sarap isuot niyan, lalo sa mga pangit na kagaya ko. Ayan oh, six pangit. Astig, magmumukhang tito ka talaga pag suot mo to. Ito pa guys, dito kami sa loob na loob pumunta. Ayun, ang gaganda ng mga sandong pantomboy rito guys. Oh. Kaso hindi yun yung hinahanap natin ngayon kasi ang bibiling ko sandong pambaduy tsaka shirt na pantukmol eh. Ang sarap lang pagmasdan ng mga paninda rito. Hope soon sa pagbalik ko makabili naman ako ng mga ganitong klaseng sando. Ayan oh, sandong pantomboy. Ang gaganda at iba't ibang kulay rin. Sure na masasayahan yung mga tomboy kapag dito sila namili. Ayun oh, champion ka agad. Pero yung mukha mo, talo. Nakagigil ka. At yun na nga mga ka-tiger, may nakita na ako ritong magandang shirt na pantukmol oh. Eh, ang dami kong nabili. Anim kaagad yan para magmukha tayong tukmol araw-araw. Dito naman may nahanap naman ako, ayun oh, crop top. Yung sinusuot ni Carlos Yulo. Kaso di bagay sa akin, laki kasi ng tiyan ko. May kasabihan nga, wag pilitan ng isang bagay kung di naman bagay sa'yo, magmumukha ka lang tanga. Mukha na nga akong ungas, mukha pa akong tanga. Ano yun? Pangit, pangit ko.
Nakakapagod maglakad-lakad kaya ito napaupo na ako rito sa isang tindahan. May mga tinda nga pala rito sa tapat. Ayan o, mga pan-swimming. Bagay na bagay ngayon yan sa malamig na panahon. Ewan ko lang kung di ka manigas kakalangoy. Okay din to mga sapatos na balat. Kaso hinahanap ko balat ng crocodile, sabi wala daw. At yun sa kakaikot ko nga, ayan may nakita na akong sandong pambaduy. Ang gaganda din.
Oh. Uy, Tiger Look.
No.
Ano binibili mo?
Sando?
Pantanga?
Pambaduy. Bakit bibili ka ba?
Di, gusto ko yung pantomboy eh.
Wala, ubos na.
Ubos na.
Ano na? Ang ganda ng mga napili ko, talagang baduy na baduy. Medyo onti nga lang muna yung binili ko kasi titerno ko muna siya sa mga shirt na pantukmol. Titignan ko kung babagay ba. Sana maging okay para pantukmol na yung shirt, pambaduy pa yung sando. Ungas pa yung muka, di ba? Pauwi na nga ako sana nito, sa kakalakad ko may nakita akong sandong pangbading. Wow, ang ganda. Ayan oh. Pan-sexy talaga ang haba. Tsak na napaka-sexy ng mga bading kapag ito yung sinuot. Napakaganda oh. Sandong pangbading. Diba? Sandong pangbading meron din ang haba.
Pwede yung kay Nea eh.
<laughs> Bago nga pala umuwi, bumili muna ng buko kasi uhaw na uhaw na ako. Masarap daw uminom nito, nakaka-refresh. Naging fresh yung mukha mo kahit sa ganitong mukhang hindi naman ganun ka-fresh. Hanggang dito na lang mga ka-tiger. Abangan nyo yung susunod na video. Ipapakita ko yung mga nabili nating sandong pambaduy at shirt na pantukmol.